Magluluto tayo ngayon ng recycle lumpia mince meat.
Sarap.
Papalaman natin sa talong.
Ayan yung sobra.
Ayan ang ingredients, yung tirang
Prito na lang natin yan. Recycle. Ito yung tira ng lumpiang Shanghai. Tapos, nilagyan ko lang ng isang itlog. Ayan, isang itlog. Binati ko. Tapos, nilagyan ko ng corn flour. Ayan. Tapos, nag-slice ako ng talong. Ayan, talong. Slice talong. Pahaba. Ayan ang tira kong lumpiang Shanghai. Dahil kulang yung lumpia wrapper, nilagyan ko ng isang itlog. Binatian ko ng isang itlog. At saka, naghati ako ng talong, ganito, slice pahaba. Tapos, palamanan ko ng ganito. Ayan. Ganyan. Butasan natin sa gitna. Ayan. Okay. Tapos, palaman natin yung, ayan. Kaysa naman masisira yung lumpia dahil naubusan ng lumpia wrapper. Ganyan ang gawin natin. O, diba? Lagyan natin ng palaman sa loob. Ayan. Oh. Okay.
Okay. May isa pa. Ayan. Yung iba, prito na lang natin dahil marami na. Ayan siya. Okay na. Sarap. Ayan yung sobra. Prito na lang natin yan.
Painitan natin ang kawali. Lagyan ng mantika. At pag mainit na mainit na ang kawali, saka natin ilagay ang talong na may
Wow, what's that?
recycle palaman ng lumpia. Una natin iprito yung sa may karne para malutong mabuti. Tapos, pag brown na siya, saka natin baliktarin.
Ayan na siya, okay na. Ganyan siya naging brown ang pagkakaluto para crunchy at masarap. Gawa na lang kayo ng sawsawan na ketchup or soup. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and press the bell notification. Bye! Thank you!